Good morning, good morning po sa ating lahat dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Pilipinas, sa maging sa buong mundo. Uh, magandang umaga po at welcome po sa ating uh, channel, ang uh, Tavzung Viewpoints. So welcome po sa inyong lahat. So on the side note, tuloy po natin ating talakayan. So meron kasi po ako nabasa ditong article, kalalabas lang, which is from uh, Rappler. Uh, nag-file po ng, uh, pit, uh, nakalagay dito, petition asking Supreme Court to push Congress to pass Anti-Dynasty Bill. So yan, magbasahin po natin ano. So nakalagay dito sa article, uh, various group including two former magistrate and nineteen eighty-seven Constitution Premier are making a renewed effort in asking the Supreme Court to compel Congress to pass measure Uh, that would prohibit political dynasty. The petition filed on March thirty-one, former Supreme Court Antonio Carpio and Conchita, Conchita Carpio Morales, as well as former elect election chairman Christian Monsod, among others, say that Congress is violating the Constitution, which explicitly say the state shall guarantee equal access to opportunity for public service and prohibit political dynasty as may defined by law. So, kalagay po yun sa Constitution natin na meron tayong, uh, dapat eh, meron po tayong unequal, uh, nakalagay dito, equal access to opportunity for public service. So, pinagbabawal po ng ating Constitution ang Uh, political dynasty. Ang problem po, uh, kinakailangan po ng uh, enabling law para ma maisakatuparan po yung uh, nakalagay sa Constitution yan. Ang problem po dyan is yung ating uh, legislative branch, which is sila yung nagki-create ng mga batas patungkol dun sa nire-required ng ating Constitution. Eh, ang problema po dyan, marami sa na, nakaupo ngayon, especially mga politician, is ano, uh, membro ng tinago, tinatawag nating dynasty o yung tinatawag na political clan. So again, na-observe po natin ito na kung tutuusin, mata, ma, uh, every every new administration ata po nagkakaroon ng ganang, ganyang panukala. Pero hanggang ngayon, napakarami na nagdaan ng mga Uh, administration, pero hanggang ngayon wala pa rin na, na nagkaka, hindi pa rin nagkakaroon ng enabling law para dito sa specific na nire-request ng ating Constitution. So ang dahilan po niyan is yung mga gumagawa ng batas eh membro na din po ng tinatawag nating political dynasty. So ang tanong dyan, may solusyon po ba tayo dyan? So Dito sa petition po na to, yun nga, nire-request nila na i-compel yung ano, yung yung ano, yung Congress ng judicial branch of government na mag-create ng anong tinatawag na anti-political dynasty. Ang problem po niyan, ang uh, Korte Suprema po bilang isang co-equal branch ng ating government, makakapag-mungkahi uh, lang po sila or suggestion, pero hindi hindi po nila mauutusan or uh, makocompel yung ating legislative kung ayaw nilang mag-create talaga ng batas na uh, laban sa kanilang ano uh, laban sa kanilang uh, dynasty, di ba? So ang tanong, anong solusyon po diyan? So naniniwala po tayo dito sa Tavzung, no, sa Tavzung uh, viewpoint na kung tayong mga botante ay magkakaisa or tayong uh, mga botante ay magkakaroon ng uh, pagkakaisa na uh, baguhin ang sistema na yan, kung ayaw po ng Congress na mag-create ng tinatawag na enabling, enabling law para dyan sa political dynasty, ipakita natin na mga botante na magkaisa tayo, maging solid tayo as a, a solid, solid block voting. So sana po ah, magkaisa-isa tayo at kaya natin, naniniwala ako na once na nagkaisa tayo mga botante, kaya nating baguhin yung sistema na yan na almost impossible na. Ah, napakarami na nagdaan na administration, hanggang ngayon wala pang batas dyan sa political dynasty na yan. So naniniwala po tayo dito sa Tavzung na ang tanging solusyon po dyan ay yung ating advocacy na voters education. So education lang po, voters education lang po ang uh, may kakayahan na uh, pumigil dyan sa tinatawag na political dynasty na yan. So lagi po nating tatandaan na pag ang voters ay well-educated po, wala pong ano, hindi po mangyayari yung tinatawag na ganyan na political dynasty. So yun po ang ating stand dyan. So may solusyon po yan. Yun nga lang po, kinakailangan natin ng voters education na magkaisa tayo at uh, magbuklod-buklod tayo para labanan natin yung political dynasty na yan. So tingnan natin guys ha, uh, basa tayo ng ano ng uh, regarding dito sa ano sa political dynasty. Ito guys, magbasa tayo ng article, no. So political dynasty where power is concentrated within a family across multiple generations have both advantage and disadvantage. So tingnan natin po yung uh, pro and uh, pros of political dynasty. So bigyan naman natin ng credit yung ano yung Uh, ano, timbangin natin kung ano ba yung pros and cons ng political dynasty. So, nakalagay dito number one, ang pros natin dyan, continuity and stability. Dynastic politician may be provide consistent policy, long-term vision, avoiding abrupt shift in governance. So, pag daw po ang, uh, ang isang benefits daw po ng uh, political dynasty is yung tinatawag na continuity and stability ng uh, governance. Uh, ito po, uma-apply lang ito sa tingin ko sa ano sa local local uh, local governments governance, o katulad ng mga L G U ganyan. Uh, madalas po yan yung tinatawag nating ano, uh, dito yan nag-a-apply. So, tapos experience and knowledge in political family often pass down expertise, connection in government skills, which is which can enhance decision making. So dahil po daw sa political dynasty, nagkakaroon ng malawak na experience yung ano, yung yung political family sa pagpapatakbo ng ano ng uh, uh, mga government, yung mga ano gawain sa sa government. Yan. So since passed down yan from family to family, member ng family, which is hindi nagkakalayo yung ano, yung kanilang magiging decision dahil nga sa matagal nilang paghawak ng uh, ng ano ng office dahil sa political dynasty sila. So mabilis daw po magkaroon ng uh, decision. Number three na pro sa dynasty is yung tinatawag na stronger network. Dynast dynastic leader usually have established political, economic, economic networks which can facilitate pa facilitate faster policy implementation. So dapat dahil daw po ang isang uh, uh, governance ay ano uh, dynasty siya, eh da- mabilis daw po yung ano yung interconnection ng uh, uh, pag-i-implement ng mga policy. So yun, isang advantage daw po yun. Voter trust. In some in some cases, family with history of public service earn public trust, making government governance smoother. So yun daw po yung isang mga benefits. Dahil sa uh, dynasty na po yung ano isang political family, yung mga voters daw nagkakaroon na ng trust. So so dahil may trust yung ano yung mga tao, yung community doon sa dynasty, so yung pag-govern daw is napak smoother. Okay? Medyo maalwa, mabilis. Number five na ano na benefits ng isang uh, dynasty is yung tinatawag na efficiency governance. A well-connected family in politics may have the ability to navigate bureaucracy and make governments function more effectively. So dahil po daw po uh, political dynasty na siya, so marami siyang uh, connection sa pa- sa politics. Uh, yung mga pasikot-sikot ng mga ano ng mga bureaucratic institution ng ano na kung saan nakikipag-transact yung ano yung yung family na yon is uh, ano uh, nagpa-function daw ng maayos, guys. Okay? So yun yung ating ano, ilan po yun sa mga uh, pros or benefits ng isang dynastic uh, governance. Kaya lang siyempre po kung may pro yan, meron tayong tinatawag na cons of political dynasty. So number one, ang pinaka hindi hindi disadvantage po pagka sa political dynasty is yung tinatawag na concentration of power. Yan. Dynasty can lead to an oligarchic system where, where a few family dominate, limiting political competition. Yun po yung nirereklamo ngayon. Uh, yun yung subject ng uh, petition sa Supreme Court kasi nagka, sa constitution natin ginagaranti yung equal opportunity sa pagsiserve ng sa gobyerno. Since nagkakaroon po ng tinatawag na dynasty, so nagiging dominate yung isang family dun sa isang political uh, uh, location. Ngayon, yung yung ano, yung new ideas na maaaring imungkahi ng mga mga may mga bagong ideas sa pag-governance ay hindi nasasayang at hindi na na ano, hindi na i-implement dahil nga po dun sa pagiging dominant ng isang dynasty. So yun po yung isang uh, hindi maganda sa ano sa isang political dynasty pagka yun ang umiiral sa na ano na na governance dun sa isang, let's say, lugar. Pero na, napapansin po natin itong ano ito, nitong political dynasty, which kadalasan po ito nakakoncentrate ito sa local government. Usually mayor, uh, city municipality, sa mga probinsya, dyan po yung nakakoncentrated yung tinatawag na dynasty. Pero may mga umaakyat din po kasi ng mga uh, dynasty into national level. So kung nag-dominate na po sila dun sa tinatawag na local scene or uh, sa mga kanayunan natin, eventually, umaakyat po yan sa mas mataas na level, which is the national level. Number two, ang isa pang disadvantage niyan, yung tinatawag na corruption and nepotism. Uh, family-based politics often lead to favoritism, misuse of public funds, and lack of accountability. Yun po yung pinakamasakit dito sa tinatawag na political dynasty. Pagka po membro ng pamilya yung nakaupo dun sa position, kadalasan po yan dahil mga pami-pamilya yung nakakoncentrated dun sa isang area, so nagkakaroon ng pabor-pabor, yung ganun, pabor-pabor. Kasi hindi nga napapalitan, di ba? Kasi sila yung nagdo-dominate. Uh, for example, may mga cases tayo guys na nakikita natin na yung isang pamilya namumuno, namumuno dun sa uh, uh, local government ng more than thirty years, twenty years, almost fifty years na na hindi napapalitan sila. So yun yung pong hindi maganda sa ano sa sa dynasty. At syempre po, pagka gano'n nakatagal ang sistema ng uh, governance, ang kadalasan po dyan, doon na pumapasok yung corruption. So yung pagmi-misuse ng public funds, at saka nawawala na po ng tinatawag na accountability. Kasi nga dahil dominant sila doon, kahit anong gawin ng kalaban, laging nananalo kasi nga uh, sila yung ano, sila yung malakas doon sa tao. So again po, ang nakikita nating solution dyan para maano yan is voters education. So number three na tinatawag nating disadvantage ng uh, uh, political dynasty is yung hindrance to merit meritocracy. So political opportunities may be reserved for family member instead of more qualified individual. So yun po yung binabanggit natin kanina na pag ang isang uh, political family or uh, dynasty is naka-concentrated na doon at hindi napapalitan, yung mga potential po na mga bagong uh, kandidato na may magandang track record, magandang plano, magandang advocacy, mataas ang uh, ambisyon sa community, hindi po sila nabibigyan magkaroon ng opportunity na mag-serve, which is dapat po ay uh, uh, mapagbigyan sila kasi meron silang mga bagong ideas kung paano nila mapapaunlad yung opportunity. Again po, ang solusyon dyan, paulit-ulit tayo, is voters education. Dapat po ang titingnan natin sa isang kandidato is yung deserving talaga. Yung merit, meritocracy, napaka-importante dyan. Yung quality ng isang kandidato. Uh, yung talagang deserving at saka maganda yung maiaambag sa community. Hindi yung nagiging stagnant. Kasi kadalasan po, pagka yan ay political dynasty, nagiging stagnant na yung pag, uh, pag uh, usad ng ano ng uh, pag-unlad ng uh, ng nasasakupan niya. Uh, 'di ba? So yun po yun. So nagiging hindrance na po yun sa may mga qualified na tumakbo. Sayang po, sayang po yung mga ganong opportunity. So number four, na isa pang uh, disadvantage ng uh, political dynasty is yung tinatawag na public disillusionment. Citizen may feel, may feel disconnected from governance if the same family maintain control, leading to political apathy.
So yun po. Participation yung, yung kanyang community, yung mga nasasakupan niya na katuwiran is wala nang pag-asa na mapalitan yan kasi sikat, uh, dominating yung ano political. Marami po tayong ganyan mga ano eh, mga lugar dito sa Pilipinas, no, kung saan yung isang political clan or political family ay nag-hold ng office na ng napakatagal na panahon. Imagine guys, twenty, thirty years, forty years, and even fifty years. Yung mga ganyan po tayong mga lugar dito sa Pilipinas. Kaya po hindi yan maano eh, hindi mapasa-pasa sa Congress yung yung ano eh, yung enabling law na mag uh, uh, pipigil diyan sa tinatawag na political dynasty na yan. Kasi nga po ang mga inihahalal natin kadalasan sa sa Congress na kung saan sila yung magki-create ng batas para diyan, i-member po ng political dynasty. At syempre, sino po ba naman yung uh, tao or Congress na magpapasa ng batas na sila yung maaapektuhan? Common sense lang po yan. Yun, number five, isa pang pinaka, isang disadvantage po ng tinatawag natin political dynasty is yung policy stagnation. So, long-term roles of by a single family may resist resistant resist necessary reform leading to outdated policy. Yun na nga po ang sinasabi natin. Pagka ang isang uh, political dynasty ay nanat- nananatili ng matagal na panahon sa position, eh nagkakaroon po ng stagnant na ano, minsan sinasadya na po yan eh. Alam mo yun, sinasadya nilang mag-stagnant yung economy, hindi ma-develop yung lugar, para laging naghihirap yung tao, para dahil laging mahirap, laging umaasa dun sa politika, uh, political family, magbibigay ng ayuda, tapos iboboto. Cycle lang po yun. So, uh, actually, minimaintain yung ano, yung kahirapan, yun po ang napaka, ano, napakasaklap na pangyayari ngayon sa ano. Mas gusto pa ng mga political family or dynasty na manatiling mahirap yung community nila. Kasi pag mahirap po ang isang tao, hindi sila nadidevelop, lagi silang nakaasa dun sa ano, sa tulong na ayuda na binibigay ng politician. So siyempre pag nagbigay ng tulong yung politician, so dun papasok yung tinatawag na utang na loob, iboboto. Kaya nga 'di ba sabi ko po dun sa isang video natin sa nakaraan, uh, ikinontent na po natin ito, huwag tayong ano, huwag tayong papayag na ano, ipagbili natin yung boto natin dahil sa ayuda, dahil nakatanggap tayo ng isang favor or nakatanggap tayo ng ayuda personally dun sa isang political, huwag tayong babase dun. Huwag yun ang gagamitin nating basihan para iboto natin yung isang kandidato. Kasi dun nga po pumapasok itong, itong isang disadvantage ng uh, political dynasty or yung political clan. Paulit-ulit yung cycle. Kaya huwag magtataka kayo, may mga lugar dito sa Pilipinas natin na up to now, ha? Up to now, pag tiningnan mo yung demographics nila, napakakahi, napakahihirap ng mga nakatira doon. Kasi stagnant po yung ano, yung development ng area. Minsan ano po ako, naniniwala na po ako na yung yan ay sinasadya na ng mga politik, mga political leader doon sa area na yon na talagang gusto nila laging mahirap yung uh, tao nila, community nila, para namamanipulate nila tuwing election. Nami-maintain nila yung position doon sa kanilang uh, nasasakupan at uh, yung pag-hold nila sa power ay nananatili. So yun po. So against ang nakikita po natin ditong solusyon is yung tinatawag nating voters education. So sana po dito sa Tavzung, sa mga nakakarinig ng ating uh, talakayan, sana po magkaisa tayo, mag-create tayo ng isang community na magkakaisa tayo para labanan natin yung mga ganyang uh, uh, pananaw at saka mga nakikita kong uh, hindrance sa pag-unlad ng ating community, especially ng ating bansa. So yan po yung ating mga uh, patuloy na lagi nating tatalakayin at patuloy nating ipupush dito sa ating channel sa Tavzung uh, Viewpoint. So sana po makiisa tayo sa ating uh, movement na ito. Para sa akin, tinuturing ko muna po itong movement na magkaroon tayo ng isang community na nagkakaisa tayo sa ating bansa. At hindi po tayo nagkakaisa dahil sa isang political personality. Yun po yung tinutulak natin dito sa Tavzung. So again, yun lang po yung ating tatalakayin ngayon. And then sa mga susunod na video, pag may nakita po tayo mga ganitong issue, yan po ay ating tatalakayin. So maraming maraming salamat po. At uh, thank you and peace.